Isang 74 taong gulang na lalaki ang nakaupo sa aking opisina, nanginginig ang kanyang mga kamay hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa isang bagay na mas karaniwan at mas tahimik. Tumingin siya sa aking mga mata at sinabing, "Hindi ko alam na sinasaktan ko pala ang aking sarili." Sa loob ng maraming taon, ginawa niya ang ginagawa ng milyon-milyong kalalakihan ng pribado nang hindi namamalayan ang tahimik na pinsalang idinudulot nito, at hindi siya nag-iisa. Ako si Dr. Angela Mendoza, isang urologist at men's health specialist na mahigit sa 3 dekada ng karanasan sa pagtulong sa mga nakatatandang lalaki na protektahan ang kanilang sigla, intimasya, at dignidad. At narito ako upang sabihin sa inyo kung ano ang hindi sasabihin ng karamihan sa mga doktor. Pagkatapos ng edad 60, nagbabago ang masturbasyon at kung hindi ka angkop, maaari itong tahimik na makaapekto sa iyong katawan, isipan, at maging sa iyong pagkalalaki. Sinabihan ka na ito'y natural, hindi nakakapinsala, at kahit na malusog. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang paraan ng paggawa mo nito ay mas mahalaga kaysa sa iyong iniisip? Sa video na ito, ibabahagi ko ang limang kritikal na sikreto sa masturbasyon na sana'y nalaman ng nakatatandang lalaki ng mas maaga, makatotohanang maaring mapreserba ang iyong sirkulasyon, maprotektahan ang iyong prostate at maging muling magpaalab ng iyong kumpiyansa. At samahan ninyo ako hanggang sa dulo dahil ang huling sikreto ay maring magbago sa paraan ng iyong pagtanda, pakikipag-ugnayan, at pamumuhay sa madarating na taon. Maaring huli na ang usapang ito, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa naka-subscribe, hinihikayat kitang pindutin ang button na iyon at iyon ang bell para hindi mo makaligtaan ang isa pang tapat at specific na health tip na ginawa para lamang sa mga lalaking tulad mo. At kung ang paksang ito ay tumatatak sa iyo, i-type ang 1 sa comments para ipaalam sa akin na narito ka. Kung hindi, i-type ang 0. Ang iyong feedback ay nakakatulong sa akin na maglingkod sa iyo ng mas mahusay. Magsimula tayo sa pagtuklas sa unang katotohanan. Isang sikreto na tahimik na nagpabago sa buhay ng maraming nakatatandang lalaki nang sa wakas ay naunawaan nila ito. Sikreto numero 1. Ang iyong erection ay hindi na ang buong kwento. At okay lang iyon. Naalala ko ang sandaling isang matandang ginoo, 72 taong gulang, ang tumingin sa akin na may halong pagkadismaya at kahihiyan at sinabing, "Dok, hindi ko na magawa ang dati kong ginagawa. Ibig bang sabihin nito ay hindi na ako lalaki?" Nadurog ang puso ko sa tanong na iyon dahil ito ay isang paniniwalang naririnig ko mula sa napakaraming lalaki na pumapasok sa aking opisina, tahimik na nagpapanik tungkol sa isang pagbabago na hindi sila kailanman inihanda. Napapansin nila na ang bagay ay hindi na kasing tigas, kasing bilis, o kasing maasahan tulad ng dati.
At sa kasamaang palad, karamihan sa kanila ay ipinapalagay na ito na ang katapusan ng kanilang sekswalidad. Ngunit narito ang katotohanan na sana'y natutunan ng bawat lalaki na higit sa 60 ng mas maaga. Ang iyong erection ay hindi na ang buong kwento at hindi iyon kabiguan, iyon ay ebolusyon. Nakikita mo, habang tayo ay tumatanda, natural na nagbabago ang ating mga katawan, bumagal ang daloy ng dugo, nagbabago-bago ang mga antas ng hormon, at ang mga nerve ay hindi na nagmamadali. Ang dating tila automatiko ay nangangailangan na ngayon ng pasensya at intensyon, ngunit hindi ito nangangahulugan na sira na ang iyong sekswalidad. Sa katunayan, maaari itong maging mas makabuluhan kaysa dati kapag itinigil mo ang pagsukat nito sa tigas lamang. Ang mundong iyong kinalakihan ay pumuri sa performance. Itinumbas ang pagkalalaki sa stamina at bihirang magbigay ng puwang para sa kahinaan. Walang sinuman ang humila sa iyo sa isang tabi para sabihin, "Hoy, mahalaga pa rin ang pleasure, mahalaga pa rin ang connection, at hindi mo kailangan ng perpektong erection para magkaroon ng alinman sa dalawa." Nagkaroon ako nga pasyente na ilang taon nang naniniwala na sila ay may depekto gayong ang kailangan lang nila ay isang bagong pag-unawa sa kung paano nag-evolve ang kanilang katawan. Marami ang hindi kailanman napagtanto na ang orgasm at erection ay hindi isang bagay. Maaari ka pa rin makaranas ng malalim na release, emosyonal na intimasiya, at pisikal na kasiyahan ng walang buong tugon na mayroon ka noong 25 ka. Ngunit dahil walang nagturo sa atin nito, maraming lalaki ang nagdurusa sa katahimikan, naniniwalang nawalan silang isang bagay na hindi naman nawala, nagbago lang. Ang mahalaga ngayon ay hindi ang performance kundi ang presensya, hindi ang pressure kundi ang pahintulot. Kapag itinigil mo ang pahabol sa kung ano ang dati at sinimulan mong tuklasin kung ano ang ngayon, binubuksan mo ang pinto sa isang bagong uri intimasiya, isa na nakaugat sa pasensya, kuryosidad, at paggalang sa sarili. Kaya naman napakahalaga ng unang sikretong ito. Nakita ko ang mabuhay na nagbago nang sa wakas ay naunawaan ng mga lalaki na sila ay buo pa rin, karapat-dapat pa rin, at may kakayahan pa rin makaramdam ng kasiyahan, kahit na ang landas ay mukhang iba kaysa dati. At kung pag-usapan natin ang hindi kailanman sinabi sa karamihan ng mga lalaki, hayaan ninyong ibahagi ko ang pangalawang sikreto. Isa na mas malalim pa. Dahil paano kung sabihin ko sa iyo na ang masturbasyon ay hindi lang tungkol sa sex, kundi tungkol sa emosyon, alaala, at sa tahimik na paraan ng pananatili nating konektado sa ating sarili? Ang malapit mo nang marinig ay maaring ganap na magpabago sa kung paano mo tinitignan ang gawaing ito. Kung nanonood ka pa rin at ang mga katotohanang ito ay tumatatak sa iyo, I-type ang numerong 1 sa comments para ipaalam sa akin na narito ka pa rin at nakikinig. Ngayon, magpatuloy tayo sa susunod na sikreto. Isa na maaaring magpabago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili at sa iyong katawan sa isang ganap na bagong liwanag. Sikreto numero 2, ang masturbasyon ay hindi lang sexual, ito'y emotional at neurological. Hindi pa katagalan, nakaupo ako kasama ang isang retiradong veterano sa huling bahagi ng kanyang 70. Ang pangalan niya ay Howard. Hindi siya naroon dahil sa isang medical na emergency. Pumunta siya dahil sa kanyang nga salita, "Wala na akong maramdaman kahit ano, hindi lang sa sexual, kundi sa pangkalahatan." Noong una, inakala niyang pisikal ang kanyang nga problema, ngunit habang kami ay nag-usap, lalong naging malinaw na ang kanyang nga gawi ay hindi tungkol sa pagnanasa. Ito ay tungkol sa isang bagay na mas malalim, mas tahimik, at mas emosyonal. Halos gabi-gabi siyang nagmamasturbate, hindi dahil sa pagnanasa, kundi bilang paraan upang makayanan ang sitwasyon. Hindi niya man lang namalayan na ito na pala ang kanyang paraan ng pamamahala sa kalungkutan, mga problema sa pagtulog at maging sa kalungkutan. Ang sandaling iyon ay nagpabago sa kung paano ko siya tiningnan at kung paano niya tiningnan ang kanyang sarili. Ito ay isang katotohanan na sana'y malaman ng mas maraming nakatatandang lalaki ng mas maaga. Ang masturbasyon sa iyong 60 at higit pa ay hindi lamang tungkol sa pisikal na release. Ito ay nakatali sa iyong utak, iyong nga emosyon, iyong nervous system. Pagkatapos ng orgasm, naglalabas ang iyong katawan ng makapangyarihang mga kemikal, dopamine, serotonin, oxytocin. Ang mga kemikal na ito ay nagre-regulate ng pagtulog, nagbabawas ng pagkabalisa, at nagpapabuti ng mood. Para sa maraming lalaki, lalo na sa mga namumuhay mag-isa, ang simpleng gawaing ito ay nagiging paraan upang mabawi ang kahinahunan, koneksyon, at maging kontrol. Ngunit kapag ito ay ginawa ng walang kamalayan, maaari itong dahan-dahang maging isang bagay na hungkag. Iyon ang nangyari kay Howard. Nanatili ang ritual, ngunit nawala ang kahulugan. Pinalaki tayo na maging malakas, itago ang mga emosyon, at maniwala na ang malalim na pakiramdam ay nagpapahina sa atin. Kaya kapag ang tanging pagkakataon na tunay kang nagpapakawala ay sa pribado, sa isang sandali ngang self-touch, ang gawaing iyon ay nagiging higit pa sa pisikal. Ito ay nagiging kaligtasan. Ngunit karamihan sa mga lalaki ay hindi ito tinitingnan sa ganoong paraan. Iniisip nilang pinanghahawakan lang nila ang isang kabataang gawi. Hindi nila naintindihan na ang kanilang mga katawan ay umaabot pa rin para sa kapayapaan, hindi lang sa kasiyahan. Ang panganib ay wala sa mismong gawain, nasa paggawa nito ng walang pag-iisip. Kung bumabaling ka sa masturbasyon para lang magpalipas ng oras o takasan ang isang damdamin na hindi mo pa napapangalanan, Maaari mong dahan-dahang mawala ang kakayahang kumonekta sa iyong sarili sa mas malalim na antas. Ngunit kapag nilapitan mo ito ng may intensyon, ng may presensya, ito ay nagiging isang bagay na nakapagpapagaling. Ito ay nagiging isang gawang emosyonal na kalinawan at neurological na kalusugan. At oo, sa iyong edad, mas mahalaga pa rin iyan kaysa dati. Ngayon, kung ang sikretong iyon ay tila nakakagulat, ang susunod ay maaaring mas apurahan pa. Dahil paano kung sabihin ko sa iyo na ang hindi paghawak sa iyong sarili, ang pahayaang manahimik ng tuluyan ang bahaging iyon mo, ay maaring mas nakakasama kaysa nakabubuti? Ang malapit mo nang marinig ay maaaring magpaliwanag ng mga pagbabago sa iyong katawan na hindi kailanman ipinagpauna sa iyo. Sikreto numero 3, ang use it or lose it rule ay ito, ngunit hindi lubos na naunawaan. Malinaw kong naalala si Roy. Siya ay 74, biyudo at kasisimula pa lang makipag-date muli pagkatapos ng mahigit isang dekada na nag-isa. Nang pumunta siya sa akin, hindi siya nasasabik, siya ay nahihiya. "Sa wakas, nakahanap na akong isang tao," sabi niya, "pero ang katawan ko hindi na gumagana." Maririnig mo ang pighati sa kanyang boses, inakala niyang may sira. Inakala niyang huli na ang lahat. Ngunit ang hindi niya alam, at ang hindi kailanman naririnig ng napakaraming nakatatandang lalaki, ay hindi ito dysfunction. Ito ay disuse, hindi paggamit. Ito ay isang sikreto na sana'y maunawaan ng bawat lalaki na higit sa 60 nang mas maaga. Ang iyong sexual function ay hindi lamang nakatali sa edad, ito ay nakatali sa aktibidad. Tulad ng iyong mga kalamnan na nanghihina ng walang ehersisyo. Ang mga tissue at daluyan ng dugo sa iyong ari ay tumutugon sa kung gaano kadalas sila ginagamit. Kapag walang stimulation sa paglipas ng panahon, dahan-dahan silang nagsisimulang mag-atrophy. Ang mga nerve ending ay pumurol, ang elasticity ay kumukupas, ang sirkulasyon ay bumabagal. At sa kasamaang palad, walang nagsasabi sa iyo na nangyayari ito hanggang sa nangyari na. Si Roy ay hindi hinawakan ang kanyang sarili sa loob ng maraming taon. Hindi dahil sa ayaw niya, kundi dahil inakala niyang hindi na ito mahalaga. Pinahina ng buhay ang kanyang pagnanasa, pinabayaan niya ito, iniisip na ito ang natural na takbo ng pagtanda. Ngunit sa loob, ang kanyang katawan ay tahimik na umaangkop sa kapabayaan na iyon, isinasara ang mga pintuan na sanay nanatiling bukas sa kaunting atensyon lamang. Ang magandang balita, Hindi pa huli ang lahat. Sa banayad at tuloy-tuloy na stimulation, walang pressure, presensya lang, nagsimula siyang makaramdam muli. Hindi ito agaran, ngunit dahan-dahan, naalala ang kanyang katawan. At kasabay nito, bumalik ang isang piraso ang kanyang kumpiyansa. Napakaraming nakatatandang lalaki ang nag-iisip na kung wala silang partner, hindi sulit na panatilihin ang kanilang kalusugang sekswal. Ang paniniwalang iyon ay hindi lamang hindi totoo, ito ay nakakapinsala. Ang masturbasyon sa yugtong itong buhay ay hindi lamang tungkol sa kasiyahan. Ito ay tungkol sa pagpapanatiling aktibo ng iyong mga sistema, malusog iyong mga tissue, at nakikibahagi ang iyong katawan sa simple ngunit makapangyarihang katotohanan. Mahalaga ka pa rin at gusto pa ring tumugon ng iyong katawan kung bibigyan mo ito ng pagkakataon. Ngunit kung ang disuse ay maaring lumikhang tahimik na pinsala, paano naman ang kabaliktaran? Paano kung ang paraan ng iyong pananatiling aktibo sa sexual ay aktwal na nagre-rewire sa iyong utak sa maling direksyon? Sa susunod na sikreto, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay na halos hindi nakikita sa buhay ng mga nakatatandang lalaki, ngunit maaring tahimik na pumupuro sa iyong nga pandama, nagpapababa ng iyong drive, at nagbabago sa kung paano mo nararamdaman ang tunay na intimasya. Gusto mong marinig ito? Kung nanonood ka pa rin at ang mga pananaw na ito ay tumatama sa iyo, mag-comment ng numerong 1 sa ibaba para ipaalam sa akin na kasama kita. Ngayon, magpatuloy tayo sa sikreto numero 4, isa na nagbubunyag ng isang nakatagong gawi na tahimik na nagpapabago sa iyong pagnanasa nang hindi mo man lang namamalayan. Sikreto numero 4. Maaring sinisira ng porn ang iyong sexual reflexes nang hindi mo namamalayan. Isang gabi, kinausap ko si Ernest, isang 68 taong gulang na biyudo na nakikipagbuno sa pagkawala ng pakiramdam, hindi lang pisikal kundi emosyonal. Sinabi niya sa akin ang isang bagay na madalas kong marinig. Hinahawakan ko pa rin ang aking sarili, ngunit pakiramdam ko ay disconnected ako na parang walang talagang umaabot sa akin. Noong una, inakala niyang pagtanda lang ito, ngunit habang kami ay nag-usap, isang bagay ang naging masakit na malinaw. Ang kanyang gabi-gabing ritual ng panonood ng porn, isang bagay na kanyang binalingan para sa aliw at stimulation ay tahimik na nagsimulang nakawan siya ng kakayahang makaramdam sa totoong buhay. Ito ay isang sikreto na sana'y nalaman ng napakaraming nakatatandang lalaki ng mas maaga. Habang ang iyong utak ay tumatanda, ito ay nagiging hindi gaanong flexible, hindi gaanong adaptable. At kung ginagamit mo ang porn bilang iyong pangunahing anyo ng stimulation sa loob ng maraming taon, maaring dahan-dahang umangkop ang iyong utak sa high intensity, fast reward na input na iyon sa kapinsalaan ng tunay na intimasiya. Ang porn ay nagtitrigger ng hindi natural na pagbaha ng dopamine ang reward chemical ng iyong utak. Sa paglipas ng panahon, ito ay nagre-rewire sa iyong system upang tumugon lamang sa mga extreme na visuals at palaging bago. At bago mo mamalayan, ang haplos mula sa isang tunay na tao o kahit sa iyong sarili ay nararamdamang mapurol, malayo, o simpleng hindi sapat. Ang nagiging dahilan kung bakit ito ay lalong mapanganib para sa mga nakatatandang lalaki ay kung gaano ito dahan-dahan nangyayari. Hindi mo ito napapansin sa una, ito ay parang aliw. Ngunit isang araw, napagtanto mo na mas nakaka-excite sa iyo ang nga imahe kaysa sa akwal na koneksyon, na ang iyong imahinasyon ay nanahimik, na ang iyong katawan ay manhid kahit na ang iyong isip ay gusto pa ring makaramdam. Inilarawan ito ni Ernest na parang nakakulong sa isang silid na may ilaw ngunit walang bintana. Nakakakita siya, ngunit hindi siya makakonekta. Nagtulungan kami upang dahan-dahan siyang alisin sa dependency na iyon, hindi sa pamamagitan ng paghusga, kundi sa pamamagitan ng pasensya. At ang sumunod na nangyari ay nagulat kahit sa kanya. Sa loob ng ilang linggo, nagsimula siyang makaramdam muli ng sensasyon. Bumalik ang kanyang sensitivity, umilaw ang kanyang imahinasyon. Lahat dahil lumayo siya sa screen at nagsimulang kumonekta muli sa kanyang sariling katawan, kanyang pahinga, at kanyang panloob na mundo. Sana lang ay nagsimula siya ng mas maaga. Maaari sana siyang mailigtas nito mula sa maraming taon ng pamamanhid. At ngayon, dumating na tayo sa huling sikreto, isa na nagbubuklod sa lahat. Dahil pagkatapos nga lahat ng katahimikan, kahihiyan, at kalituhan na bumabalot sa paksang ito, mayroong isang bagay na makapangyarihan na karapat-dapat malaman ng mga nakatatandang lalaki. Isang bagay na maaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong sarili at sa iyong kalusugan magpakailanman. Sikreto numero 5. Ang masturbasyon ay maaring maging isang lifeline, hindi isang pananagutan. Isang lalaking nangangalang Walter ang minsang umupo sa tapat ko sa isang regular na check-up. Siya ay 75, mahinahon magsalita at magalang. Sa pagtatapos ang pagbisita, nag-atubili siya, pagkatapos ay nagtanong, "Doktor, okay pa bang hawakan ang sarili ko sa edad na ito?" Ang tanong na iyon ay nagpatigil sa akin, hindi dahil ito ay hindi pang